Hello guys, good morning. Asay sa buntag guys, wa pa mo subang si Haring Adlaw ni anak ko aning baybayin guys. Excited kay ko ni gawas. Giganahan ko ani og baklay-baklay aning hunasan guys. Buntag sayo exercise. Ato makita guys. Hunas. Buntag na guys. Mugawas na ta kay magdigamo na. Uy, hala guys, ang baybayan kay lain na pupurma oh. Makita ba nato ana guys? Atong gawason kuno guys ug unsay ko ana lahi ko ana porma. Mugawas ta ana guys kay atong kuag view. Natinga ko guys kay nakuan ang baybayon, murag na usog na pud atong tan-awon to guys. Hello guys. Lain na pong porma guys sa baybayon namo guys. Kagahapong adlaw guys, lahi. Karon lahi na pod. Buntag sayo. Atong subayon guys.
Parang nang habuga aning dapita, guys. Og daw na isla. Nakurat ko karong buntag, guys. Ako ang gi tan-aw. Murag nakanaw ni aning dapita oh. Narag among bahay, guys. Murag jud siya nakanaw. Yun ani ang porma sa among baybay, mag-usab-usab gumikan sa dagkong balod, guys. Atong makita. Sayo kini sa buntag, guys, pag mata na ho. Murag medyo ngit-ngit-ngit-ngit pa gani. Pero na-excited lamang ko, guys, kay nihabog ang sa atubangan nga bunbun sa among balay mo na nga naglakaw-lakaw jud ko ani. Dako jud ang kay buong, guys, kay dunay na isla sa amo ang atubang sa balay na isla nga bunbun. Oh. Murag nakanaw, guys, lawom-lawom po ning murag nasapa na lawom-lawom pod. Dili tanang panahon yan ana, guys. Ato makita, guys, ang amo ang silingan na murag hayag-hayag na ni siya, guys.
Anining tayo mga guys, niabot na ni si Mister. Mao na nga naghikan ako ani og sudan, guys. Doon naman may isda mong gisabaw. Ako lang pong subakan og dahon-dahon, guys. Na may kamuti nga ganas. Akong nakuha gahapon, guys. Mao na nga among isagol. Ako yung daginuton, guys, pati palwa kay pinangayo ra ba anugon po kaadyo ipanglabog dahon re kuhaon. Okay ra man pud, mura man pug batong ning lawas gud ani, guys, oh. Atong makita, guys. Na ato makita, guys, nga dahon laino ng dahon, laino po na ang kibali tangkay niya, guys. Kay dali ra man po ni malata. Daginuton lagi nato, guys, kay wa tay tinanom, mao na nga ingon ani jud dili usikan kay mga pinangayo ra ba taon ni. Kay kung dili nato idiyahon, guys, wa tay sustansya sa atong sabaw. Bintag na tay pitsay. Unsa pa diha mga dahon-dahon. Kani na lamang kamote atong gamiton, guys, para sustansya sa atong sabaw kay yawat na atay makuhang sustansya niini. Gainit na ko ani, guys. Kumpleto na ko anis panakot. Doon na ko tanglad, doon na ko sibuyas. Way problema ni, guys. Sila si Mr. Ane, okay, nakapangapin po sila, guys. Basta makapangapin na si Mr. Dugay jud ni siya mamahaw. Kay ang iyahang kapid, butang man jud akong luto. Kay lisod kayo mangapi ka, guys, nga wa jud sud imong tiyan, makadaot man na mo nang ako jud sudan og luto ang iyahang kape kay aron dili madaot iyahang tiyan. Pila ra may sugilanon, guys, human sa among pamahaw. Nimandar nang akong anak ani, guys, nga si Alex. Nga pataurong kuno ko niya og palangri. Kay magbag-o kuno siya palangri, guys, kay ang palangri nabilin man. Mao na nga mag-ugba na pud siya og panagat. Dili ra makakuha og isda basta bag-o kag palangri.
Mahal pud ang box ani, guys, tag 50 ang box. Ug ang nylon ani, guys, tag 350 ang kilo. Mato pa sa uban, guys, mahal kuno mi og isda kay di na kuno halos sila makaambit. Unsa man pud, guys, mahal among isda kay tungod kay mahal man pud ang amo ang puhunan. Gusto pa og paon ini laod. Mugasto pa pod og gasolina. Pura sa ubang panagat, guys, di na magasto paon. Sama ng pukot, di na ka mugasto ang nagpaon. Pero kani, guys, mugasto jud kag paon. Mao na nga medyo mahal-mahal jud ang among isda kay tilugon pod. Mahalon man yung mga tilugon, guys. Di pare sa ubang mga sinahiran, pinukutan. Barato ra na kay nara man na sa piliw, pero kini among panagat, guys, tuwa jud ni sa laod. Adto ni itaktak itong agianag barko. Hago kaning panagata, guys, o mag-uma ka di jud maadyo iparis ni. Mag-uma unya man managat murag di jud maadyo ni iparis kay ngano kinahanglan mo jud nimo siya i-arrange. Pag abot ani, guys, i-arrange dayon ni kay di naman kakabalik sa laod og dili jud nimo ni siya i-arrange. Di sama sa ubang mga panagat, guys, nga pwede ra unja-unjaon ra, pero kani di jud mahimo, guys. Sayon jud nimo siya trabaho kay ngano man o magabhian ka ani, guys, malibat magubot ng imuhang trabaho. Mao na nga di maayo jud ni ipares og mag-uuma ka, guys. Kuya laman, guys, og ang imuhang kapikas makamao. Apuli-puli lang mo ni ini. Pwede maka-extra income si mister sa pag pangita og kwarta, ang asawa na po'y magpabilin. Sama nako, guys. Si Mr. Mamanday, ako po ati magpanagat.
Dili kay ta kalaag, guys, basta atong panagat palangri. Kaluoy sa Ginoo, guys, nahuman na jud ako ang pagtrabaho. Nahuman na jud ko og taod og panagat, guys, mao ni siya ato makita. Nakagama ta, guys, og mga duha ka aping. Duha ka aping kaping, guys. Daghang salamat, guys, sa inyuhang pagsilip, guys.
Minor ni. Bodog mo to. Datuon sa minor.
Ug ako moingon, bye-bye.